Habang ako ay naglalakad sa aking silid-aralan, ay may nakita akong mahiwagang libro. Agad ko itong tinignan.
Oh, aking Diyos na Ama, nasan, nasan ang iyong awa? Ako'y nananaghoy, nakikiusap, humihingi ng tulong niyo. Patawarin ninyo ako dahil hindi ko napagtanggol ang kaharian laban sa taksil na si Adolfo. Tila yata wala nang nagmamahal sa akin. Nakapait ang aking buhay. Inagaw niya ang korona ni Haring Linceo upang magawa niya ang kanyang mga ninanais. Pati ang ama kong si Duque Briseo ay dinamay niya. Oh, aking Diyos na Ama, tila yata hindi mo ako dinidinig ang mga panalangin ko sa iyo. Hindi ko tuloy maalis sa aking isipan na ayaw na ninyo ako tulungan. Kung ngayon, paano na ako? Sino ang aking lalapitan at makakapitan sa mga pangyayaring ito? Paalam na, Albania, aking sinilangan. Patawad at hindi kita naipagtanggol. Paalam, Adolfo at Laura, na taksil.
Flerida, oh Flerida, mahal kong Flerida. Ano itong tinig na aking naririnig? Para itong tao na naghihinagpis. Sino kaya siya?
May kamukha ang tao na ito.
Laura, nasan ka? Tulungan mo ko. Sino ka? Nasaan ako? Anong ginawa mo?
Pahinga ka na lang. Ako ang nagsalba sa iyo mula sa leon.
Hindi ba't ikaw ang aking kaaway? Siguro nga't patay na ako kung hindi ka dumating. Subalit ang aking pagkamatay ay labis ko namang kasiyahan.
Tanga! Hindi mo ba alam na dagdag na iyan sa iyong mga pasakit?
Sige, maraming salamat sa iyong tulong, kaibigan.
Bakit? Ano ba iyang problema mo? Maaari ko bang malaman?
Sige, sisimulan ko nang ako'y nagmula sa Albania kung saan nakatira ang aking ama na si Duque Briseo. At habang ang aking ina na si Prinsesa Floresca ay nakatira sa Crotona noong sanggol pa lamang ako. Muntik na ako dagitin ng buwetre. At nang makita ng pinsan kong si Menalipo ang paparating na buwetre, ay kaagad niya itong pinana kaya't nakaligtas ako mula sa pagkakadagit. Habang ako ay naglalakad, kinuha ng isang aryon ang diamante sa aking buti at hindi ako napahamak. At nung naman ako ay 9 na taong gulang, palagi akong nasa burol para maghanap ng hayop para panain. Pagkalipas ng ilang taon, pinag-aral ako sa Atenas ng aking ama. Ngunit ayaw ng aking ina na ako ay lumisan.
Bakit kailangan ko lumisan ng ating anak?
Des, maghanap pati guro doon sa Atenas. Pag hindi siya mag-aaral, ano ang kanyang magiging kinabukasan?
Alam mo namang malayo roon. Sino mag-aalaga sa kanya?
Aalagaan siya sa kanyang mga guro at kaibigan doon.
Nakumbinsi rin ng aking ama ang aking ina na mag-aral ako sa malayo.
Maligayang pagdating dito sa Atenas. Ako si Atenor at ako ang iyong magiging guro.
Salamat po.
Oh, bakit? Ano ang iyong kinakalungkot?
Ayaw ko po sana umalis sa Albania.
Hindi, lilipas rin yan. At huwag kang mag-alala. Mabuti ang guro ng Atenas at magkakaroon ka ng maraming kaibigan. Tayo ay magkakaroon ng pagsasadula sa trahedya ng dalawang apo. Si Florante ang mangunguna sa pagsasadula at si Adolfo naman ang bilang tagasunod.
Ikaw ang umagaw na dapat akin. Dapat kang mamatay!
Itigil mo yung kaibangan, Adolfo! Pakialamero ka!
Makalipas ang ilang taon ay hindi na nagkita si Adolfo at Florante.
Isang sulat ang nakarating sa akin. Salamat.
Hindi! Ina! Bakit mo ko iniwan? Hindi pa nga tayo nagkasama na matagal. O bakit ka namatay, aking mahal na ina? Maestro, paalam na po.
Florante, lagi mong tatandaan na ikaw ang maging ingat mula kay Adolfo.
Maraming salamat po. Aking tatandaan ang iyong mga tinuro sa akin.
Mag-iingat ka, Florante. Kung kinakailangan mo ng tulong, nandito lang ako.
Minando, sumama ka lang kay Florante sa Albania.
Talaga po, salamat.
O aking ama.
O aking anak.
Magandang araw po. Nanghihingi po ng tulong sa inyo ang Krotona dahil nanganganib ito dahil kay General Osmalik.
Asahan niyo ang tulong namin. Florante, maghanda ka. Pupunta tayo kay Haring Liseo.
Opo.
Mahal na hari, anak ko lang si Florante.
Ang binata sa aking panaginip na siyang papalit sa trono. Gusto kong pamunuan mo ang Krotona. Tulungan mo ang mga ninuno at magkamit ng karangalan. Walang duda at nakuha mo ang kasaya ng iyong ama.
Salamat po sa papuri. Mahal na hari, maaari ko bang malaman kung sino ang dalagita na iyon?
Ah, siya ang aking anak na si Laura. Sige, Florante, diyan ka na muna at mag-usap muna kami ng iyong ama.
Magandang umaga sa iyo, mahal na prinsesa. Kanina pa kita nakikita dito at mukhang ikaw ay nag-iisa.
Magandang umaga rin sa iyo, Florante. Palagi kang nababanggit sa akin ng aking ama.
Sana makilala pa kita ng lubusan.
Gayon rin ako. Ngunit ilang araw na lang ay aalis ka na.
Oo nga, halika na at magsisimula na ang piging.
Magandang gabi, Florante. Maghanda ka na para sa iyong laban.
Maraming salamat sa iyong paalala.
Handa ka na ba? Malapit yung lakabayin mo.
Handa na po ako, Ama.
Mabuti kung ganun. Mag-iingat ka.
Isang karangalan ang ipagtanggol ko ang sariling kaharian.
At pagkadating namin doon, nakita namin ang hukbo ni General Osmalik.
Napatay ko na si General Malik!
Tulong! Tulong! Tulong!
Pakawalan mo ang babae! Ano ang iyong pangalan, Binibini?
Ako si Laura.
Laura, bakit ka nandito? Anong ginagawa mo?
Gusto ko sana malaman ang iyong kalagayan.
Salamat sa pag-aalala.
Ngunit, Florante, gusto ko sana hingin ng iyong tulong. May kaharian dito na dinakip ang aking ama.
Sige, tutulungan kita. Haring Linceo!
Ama!
Gumising ka, Haring Linceo!
Maraming salamat sa iyong tulong, Florante.
Sugod, mga kawal! Paalam na, General Miramolin!
Oh, Adolfo, anak, anong ginagawa mo dito?
Gusto ko sana sakupin ang kaharian ng Florante.
Kung ano ang gusto mo, yan ang masusunod.
Pagkatapos ng labanan, pinatawag ako ng hari. Pumunta ako ng nag-iisa. Anong ibig sabihin nito?
Sumama ka sa amin kung ayaw mo masaktan.
Kamusta na, Florante? Matagal din tayong hindi nagkita.
Walang hiya ka! Anong ginawa mo kay Laura?
Kalma ka lang, Florante. Mabuti ang kanyang kalagayan. Ngunit ang ama mo na si Joker Besayo ay pumanaw na.
Papatayin kita! Hayop ka!
Mga kawal, paalisin niyo yan sa harapan ko.
At doon nagtatapos ang aking mga kalbaryo.
Aray! Anong gagawin mo sa akin? Bitawan mo ako! Itigil mo yan!
Gising ka! Gising! Salamat sa iyong tulong. Ako nga pala si Laura. Sino ka?
Ako naman si Flerida. Nabalitaan ko na pupugutan ng ulo ang aking minamahal. Ako ay nagmakaawa sa sultan upang huwag ito ituloy. Pagkatapos, ako ay nagbihis gerero upang makatakas sa kaharian.
Ang aking ama na si Sultan Ali Adab ay malupit at ni minsan nagpakita ng pagmamahal sa akin.
Sa akin lamang si Flerida!
Bakit ginawa mo to sa akin? Anak mo ko at minamahal ko si Flerida.
Wala akong anak!
Ako ay pinupugutan niya ng ulo dahil siya ay may gusto sa aking minamahal na si Flerida. Ngunit ako ay nakatakas kaya't ngayon ay hinahanap ko ang aking Flerida.
Laura! Flerida!
Florante! Aladdin!
At ako ay isa ng ganap na hari ng Albania. Bibinyagan ko kayo bilang isang ganap na taga-Albania.
Aking kaibigan, nais ko sanang sabihin sa iyo na ako ay uuwi muna sa amin. Nabalitaan ko kasi na pumanaw ang aking ama. Kahit gaano kasama ang ginawa niya sa akin, ama ko pa rin siya.
Kung iyan ang iyong desisyon, mag-iingat ka. Lagi mong tatandaan na bukas palagi ang Albania para sa iyo.
Paalam, kaibigan kong Florante.
Salamat at paalam.
Kayo ay inanunsyo kong bagong kasal.
At sa wakas, tayo ay magmamahalan ng panghabang buhay.
Wala nang makakapaghiwalay sa atin. Ano man ang pagsubok ay lalabanan natin magsasama. Mahal na mahal kita, aking Florante.